Ngayong August 24, isang grand television premiere ang mapapanood ng buong bayan.
Hindi mo maihihiwalay ang pagkatao mo sa pagiging abogado mo. Paano mo nagawa sa akin to? Alam mo, matagal ko na siyang hinihintay. Matagal ko na siyang gustong makasama at mahalin. Dahil mahal ko rin siya, Ella.
Lahat na lang ginagawa mo para lang makuha si Ella eh! Tayo! Bata pa tayo! Kapag ano mo na iniisip ko! Lahat ng gusto mo inaayos ko! Pati nararamdaman ko kay Ella! Isasakripisyo ko na dahil kapatid kita!
Ang pinananabikang pagbabalik.
Miguel, akala ko tuluyan ka nang nawala sa akin.
Ikaw lang ang mahal ko, Ella.
Ano kaya ako nagpunta rito? Nagkamali ka ng judgment sa anak ko.
Ang kapal ng mukha mo. Get out! Out!
Ang pinakamalaking pagsasama-sama. Lorna Tolentino, Gabby Concepcion, John Estrada, Chinchin Gutierrez, Karylle, Sid Lucero, at ang pagbabalik tambalan nina Jericho Rosales at Kristine Hermosa.
We want to teach your husband some manners.
Nasaan ang manners mo nang mang-agaw ka ng pag-aari ng iba?
Sa pinakaabangang teleserye sa Primetime Bida. Dahil may isang ikaw, The Grand TV Premiere, ngayong August 24 na sa Primetime Bida.